Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. It's a new day, it's a new vlog na naman po tayo, mga kalabs. Bago tayo magsimula, please subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog, comment, likes, and share, mga kalabs. And follow my Facebook, Ka Labs TV, and Facebook, Richard Magallanes Berdon. Yan, mga kalabs. Huwag po ninyong kalilimutan yan ah. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Simula po nang magpunta ako rito eh, taga Batangas na rin ako eh. Ilang taon na ba ako rito? 2 years na. <laughs> Charot. Taga Batangas na rin talaga ako. Nag-iisip ako kung ano pa ang pwede kong gawin. Ayoko ng ganito ang pakiramdam ko. Wala akong silbi. Kailangan gumawa ko ng paraan kung paano ko kikita. Stroke ka lang, ano ka? May paraan pa para kung paano ka kumita. May kalahating katawan ka pa. Ano yan, manananggal? <laughs> Charot! Pasensya na po ha, tinatawanan ko lang lahat ng problema ko. Di ko alam kung paano ako magsisimula. May SS ako, oo, pero panggamot ko yun eh. Kailangan habang gumagana pa ang SS ko, gumawa na ako ng paraan. Gagamitin ko muna ng pampuhunan ang SS ko. Hinihintay ko pa ang sahod sa YouTube pero until now wala pa rin eh. Kailan ba darating ang sahod ko sa YouTube? Diyos ko po, Rudy. Ang tagal ko na naghintay sa YouTube. Sabi ng ama, matuto kang maghintay. Panata at pagtitiwala lang. Tumatakbo ang panahon. Hindi pa pwedeng lakad lang. <laughs> Charot! Hay nako kalabs, puro ka biro. <laughs> Hindi. Ibig kong sabihin, lumalakad na ang panahon, kailangan ko nang gumawa ako ng paraan. Na kahit na-stroke ako, may gagawin ako. Alalahanin mo kalabs, mag-isa ka lang. Buti sana kung may sarili kang pamilya, wala eh. May mag-aalaga sana sa'yo.
Kaya nga po, kailangan mo na mag-asawa. Pero bago yan, aayusin ko muna ang lahat. Kailangang dispatchahin ko muna ang mga taong nagbibigay sa akin ng problema. <laughs> Diyos ko po, Rode. Dispatchahin talaga. Sabi nga ni Ama, ilalayo ka ng Ama sa taong di para sa'yo, sapagkat ilalapit ka niya sa taong nilaan niya para sa iyo. At ikaw lang ang gusto. Ayan, pinanghahawakan ko na yan. At alam ko, ibibigay sa akin ng Ama yan. May mga pagsubok sa buhay ang tinatahak natin. May mga pagkakataong ding inalipin tayo ng kalungkutan.